Pepay! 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 Pepay!
Mga gintong barya. Natitiyak ko. Nagmula ito sa mahiwagang baboy. Kailangan ko siyang makita.
Dito sa mundong pinasok ko, para kayong nasa probinsya. Ang mga tao, mahilig mag-alaga ng mga hayop. Isa na riyan, si Nonoy. At ang alaga niyang...
Wala! Nawawala si Pepay. Nawawala yung alaga kong baboy.
Naku! Huwag kang malungkot, Nonoy! Tutulungan ka naming hanapin yung nawawala mong baboy na si Pepay, tama ba? Pwede mo ba akong bigyan ng ilang detalye tungkol kay Pepay para matulungan kita sa paghahanap?
Nagsimula ang kwento namin ng alaga kong si Pepay mula nung bata pa ako. Hilig ko noong pumunta sa kagubatan para mamitas ng isang uri ng prutas na doon lang nakikita. Golden apple ang tawag nila sa prutas na yon. Ayan, may napitas na akong extra, sakto hanggang bukas. Hanggang isang araw, habang nasa kagubatan, huh? Ano yun? May narinig akong umiiyak. Nang sundan ko ang tunog ng mamunting hikbi, isang biik. Umiiyak siya sa gitna ng kagubatan. Walang kasamang mga magulang o kaibigan. Ay, nawawala ka ba, Piggy? Oh, siguro nagugutom ka kaya ka umiiyak, no? Hmm, ito. Sa'yo na yung extra kong golden apple. Hmm. Ang biik, tumahan din siya sa pag-iyak. Sarap na sarap siya sa ibinigay kong prutas. Ang cute mo naman. Sige, bibigyan kita ng pangalan. Ikaw na lang si Pepay. Inuwi ko na ang biik at mula noon, araw-araw kami nagpupunta doon sa puno ng golden apple para kumain. Naging matalik ko siyang kaibigan. Pepay, Pepay, appear. Toink. <laughs> Pero nung isang araw, bigla na lang siya nawala. Bigla ko na lang siyang hindi nakita. Gusto ko na ulit siyang marinig tumawa, tumalakak.
Sige, sige, Nonoy. Akong bahala sa'yo. Tutulungan kita hanapin yung alaga mong baboy para muli mong marinig ang mga tawa niya. Okay?
Eh, may isa pa pala siyang kakayanan. Nagbibigay siya ng kayamanan. Mga mahal kong nasasakupan, pinatawag ko kayong lahat para ipaalam sa inyo na may isang nawawalang hayop ang aming natagpuan.
Narito pa ang ibang amazing stories na kailangan nyo ring abangan.
Ang amazing talent ng lalaking ito. Tumawid sa alambre! Paano nangyari yun? Magniningning ang brain cells nyo dahil bibigyan namin kayo ng interesting facts tungkol sa mga bituin.
Pepay!
Naghahanap-hanap na ako kung saan-saan.
Pepay! Pepay! Pepay!
Pero hindi ko talaga makita si Pepay. Hanggang narating ko ang kaharian, kung saan nakadungaw ang hari.
Mga mahal kong nasasakupan, pinatawag ko kayong lahat para ipaalam sa inyo na may isang nawawalang hayop ang aming natagpuan.
Ha? Nawawalang hayop? Teka, hindi kaya...
Isang baboy!
Naku! Yan na yata si Pepay!
At hindi lamang siya pangkaraniwang baboy, kundi isa ring mahiwagang baboy.
Eh? Ano? Ba?
Ang matagal ng sabi-sabi, meron daw isang mahiwagang baboy. Mahiwagang baboy, oh, na kaya maglabas ng gintong barya. Ay, alam mo, matagal ko nang naririnig yan. Alam mo, marami na ngang nagsubok na hanapin yung baboy na yan, pero ang alam mo, hindi daw basta-basta naglalabas ng gintong barya.
Pero, teka lang, naglalabas ba yun ng barya pag tumatawa?
Kung sino man ang may nagmamay-ari sa mahiwagang baboy, bukas ang aking palasyo para muli mo siyang makuha.
Pero tila marami ang nagkakainteres sa mahiwagang baboy.
Malari! Malari! Ako po si Berting at ang mahiwagang baboy po ay aking pag-aari.
Eh? Eh? Sus! Yun ba talaga yan? Bah, hindi kami naniniwala.
Nood ka.
Kasinungalingan! Hindi ikaw may-ari ng baboy!
Malari! Patawad po, malari!
Ha! Booking!
Um, ako. Okay. Mm, Malahari? Yes, mawalang galang na po. Opo, um, yung baboy po, opo. Ako po yung may-ari. Ako nga po pala si Lottie. Opo.
Ah, Lottie. Sige nga! Patunayan mo na sa'yo ang iyong baboy. Patawanin mo!
Watch and learn. Um, Oinky! Hi, Oinky! Ah, uh, anong baboy ang magaling sa karate? Ano? Mm. Eddie, pork chop.
<laughs> Pork chop! Okay yun ah. Dad joke yun ah. Ay.
Isa ka rin mapangas! Lumayas kayo! Umalis kayo sa harap ko!
Patawarin niyo po. Pasensya na po. <laughs>
Ay, sorry. Mm. Naku mga kaaha, kung ito na nga ang baboy ni Nonoy, sure akong matutuwa siya sa ibabalita ko. Noy! Noy! Nakita ko na si Pepay!
Ha? Saan?
Sa palasyo siya, nakuha siya ng hari. Mabuti pa, puntahan na natin siya doon.
Salamat!
Nasasabik na akong makita ang aking alaga at matalik na kaibigan. Mahal na hari, ah, ako po si Nonoy at ako po ang tunay na may-ari sa nawawalang baboy. Ang pangalan niya po si... si Pepay po. Kaya ko pong patunayan at kaya ko po siyang patawanin. Pepay baka mo? Sige. Nais ko yung makita.
Pepay. Appear! Thanks.
Hmm. Siya nga. Siya nga ang tunay na may-ari ng mahiwagang baboy.
Si Pepay pala, napignap noong araw na nawala siya sa gitna ng kakahuyan.
Ah, Pepay. Appear! Thanks. <laughs>
Ang mga baryang inilalabas ni Pepay, pinupulot ni Nonoy para ipambili ng kanilang mga pangangailangan. Pero hindi niya namalayan na may tatlong piraso ng gintong barya ang hindi niya napulot.
Pepay, halika na. Uwi na tayo.
At nung araw ding yon, isang mga ngaso ang nagkataong naligaw sa kagubatan at nakita ang tatlong piraso ng gintong barya.
Mga gintong barya. Natitiyak ko. Nagmula ito sa mahiwagang baboy. Kailangan ko siyang makita.
Natuntun ng mga ngaso ang tirahan ni Nonoy at hinintay niya itong lumabas ng bahay.
O Pepay, babalik ako ha.
Nang umalis si Nonoy, sapilitang kinuha ng mga ngaso si Pepay at dinala ito sa kaharian.
Mahal na hari, ikagugulat po ninyo ang aking natuklasan. Nahanap ko na ang mahiwagang baboy.
Ano? Nakakatiyak ka ba? Nasaan? Nasaan siya?
Buong galak niyang ipinakita ang kinuhang baboy sa pag-aakalang makakakuha siya ng malaking pabuya.
Ito po, mahal na hari.
Paano mo natitiyak na ito ang mahiwagang baboy?
Nagmula po sa kanyang pagtawa ang mga gintong barya na ito.
Siya nga mahiwagang baboy! Pepay? Hmm.
Pero hindi pala happy ending ang kwento nila.
Siya nga ari ng mahiwagang baboy.
Dahil ang inakalang hari na may gininto ang puso, may masamang balak pala sa mga gintong barya ni Pepay.
Ah! At sino naman nagsabi sa iyong ibabalik ko ang mahiwaga mong alaga? Ah! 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 Sa wakas, mapapasakin na ang yaman ng buong mundo! Ah! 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 Sige, ang nais ko ngayon, patawanin mo ang iyong mahal na alaga hanggang mapuno ang aking mahiwagang baul! <laughs> Ah!
Pero ang dalawa, nakaisip pala ng solusyon.
Aber! Toink! <laughs>
At nag-umpisang tumawa nang tumawa ang dalawa. Walang humpay ang paglabas ng mga gintong barya mula sa bibig ni Pepay.
Aber! Toink! Ah! Sige! Huwag niyong itigil! More! More! <laughs> Aber! Toink!
Para nang mapuno ang baul, hindi pa rin tumigil ang dalawa. Patuloy sila sa pagtawa.
Hmm, teka. Ha? Ha? Hmm, teka, tigil mo.
Hanggang sa ang kapaligiran, napuno ng gintong barya, dahilan para mahirapang kumilos ang hari at ang kanyang mga kawal.
Hindi na ako makagalaw.
Nagpatuloy ang dalawa hanggang natabunan ang kaharian ng limpak-limpak na gintong barya.
No.
Ah! Ah. Halika na, Pepay! Ah. Galing natin, Pepay!
At nalunod sa kanilang kasakiman ang mga tao sa kaharian. Good job, Nonoy at Pepay. O dali, tumakas na kayo!
Ah! Para sa inyo! Paalam!
Ha! Sapat na ang mga ito para sa mga taong bayan. Dahil ang anumang labis nag-uugat ng kasakiman ay nagdudulot ng hindi maganda kanino man. Aha!
Naisip niyo na rin ba kung ang wishing star ay isang abang star? Don't worry mga kaaha, cause we got you! Dahil ngayong umaga, hindi lang natin aalamin ang sagot sa ating nagbabagang tanong. Magbibigay rin kami ng listahan ng coolest things tungkol sa stars na baka ngayon nyo palang malalaman. Ang mga bituin ay mga nagliliwanag na balls of gas na makikitang tila nagniningning sa kalangitan. Pero
Pa-star trivia number one. Stars don't twinkle.
una sa ating listahan ay may kinalaman sa pamilyar na nursery rhyme. Alam niyo bang hindi naman pala talaga nagtitwinkle ang mga bituin sa langit? What? Ang twinkling effect ng star ay tinatawag na stellar scintillation na resulta ng atmosphere ng Earth.
So parang pag nakita ka ng lampara sa malayo, kahit malaking-malaking ilaw sa malayo, tapos pag dinaanan mo yung daliri mo ng ganyan, dinaanan mo siya ng daliri mo, makita mo siyang kukutitap siya, kahit di naman talaga kumukutitap yung lampara. So ganun din yung sa ating atmosphere. Yung mga dust na nasa atmosphere natin, tapos yung mga turbulence na tinatawag o paggalaw, pag-swirl sa ating atmosphere. Yung nangyari, kumukutitap yung mga bituin. Pag nasa outer space ka,
Pa-star trivia number two. Our sun is a dwarf star.
Yes mga kaaha, in case you don't know, ang ating haring araw ay isang star. At nabibilang daw ito sa classification na dwarf star.
yung classification system kasi natin ngayon, ginawa siya ng mga scientists. Nung nag-aaral sila ng mga stars nung early twentieth century, nakita nila na yung ibang mga bituin sobrang laki kumpara sa sun. So tinawag nila itong mga giant stars. Tapos lahat ng stars na hindi giant, dwarf na.
Compared sa mga giant o supergiant stars, relatively small daw talaga ang sun. Ang ibang stars pwede raw maging hundreds or thousand times bigger kumpara dito.
Mga bituin!
Pa-star trivia number three. Every star you see in the night sky is bigger and brighter than the sun.
Alam niyo ba ang lahat ng stars na makikita sa kalangitan ay mas malaki at mas makinang pa sa araw? Ang primary reason dito ay ang distance nito. Sa layong ninety-three million miles o one hundred fifty million kilometers sa Earth, ang sun na nga ang pinakamalapit na star mula sa atin, kaya naman mukhang malaki ito sa atin.
So yung mga stars, malalayo talaga. Sobrang layo nila na hindi natin ginagamit yung kilometers or miles para malaman yung layo nila. Minsan ginagamit natin ang unit na, na light year. So ang light year, yun yung layo na tinatakbo ng ilaw in one year. So yung mga stars, minsan umaabot sila ng hundreds of light years away or even thousands of light years away. So ganun kalayo yung mga stars.
Kadalasan, ang stars na nakikita natin sa kalangitan ay yung maliliwanag at malalaki na kayang magpaabot ng kanilang starlight sa Earth kahit na sobrang layo pa nila.
Pa-star trivia number four. A red star is cold. A blue star is hot.
Alam niyo ba ang kulay ng stars sa kalangitan ay isang clue kung anong temperature nito? May limang kulay ang stars: blue, white, yellow, orange at red.
Yung pinakamalamig na stars ay yung mga reddish stars. Yung pinakamainit na stars ay yung mga bluish na stars.
Ang blue star ay naglalabas ng ilaw na may shorter wavelengths, habang ang red star naman ay naglalabas ng ilaw na may mas mahabang wavelengths. Sinusukat sa Kelvin na may symbol na K ang standard international unit ng thermodynamic temperature, ang temperatura ng mga star.
Pa-star trivia number five. You cannot see millions of stars.
Hindi tayo makakita ng million stars sa kalangitan tulad ng sinasabi sa mga pelikula o kanta. On a good night, ang isang tao na may very good eyesight ay pwede makakita lang ng two thousand to two thousand five hundred stars at once.
Pa-star trivia number six. Wishing stars are actually not stars.
And now, ang sagot sa tanong natin kanina. Ang tinatawag na wishing star o shooting star ay hindi mga bituin, kundi mga meteor o small rocks o particles mula sa space na pumapasok sa Earth's atmosphere.
Pag nahulog sila sa Earth, kumakaskas sila sa atmosphere ng Earth. Pag kinaskas mo yung kamay mo, iinit, diba? Dahil sa friction. So sila, grabe yung pagkaskas nila sa atmosphere. Sobrang umiinit sila. At sa pag-init nila, yun yung lumiliwanag sila. Nakita natin sila nag-glow for a short while. At yung sabi na, uy, may shooting star. Pero sa totoo yun, bato lang sila sa langit na nahuhulog.
Ang meteors, pwedeng makita any time of the year. Pero mas madalas daw itong maging visible tuwing may meteor showers na nangyayari kapag dumadaan ang Earth sa debris na naiiwan ng mga comet o asteroid.
Amazing talagang pagmasdan ng stars sa kalangitan. At sa patuloy natin pag-aaral sa mga ito, pwedeng mas marami pa tayong madiscover na mga sagot sa ating mga tanong kung paano nagsimula ang sanlibutan. Aha! May nakilala kaming lalaki na minamani lang daw ang pagbubuhat ng naglalakihang troso. At binubuhat niya ang mga ito habang tumatawid sa alambre. <laughs> Grabe!
Ah, huh. Kita niyo ba yan? Oh, ang taas, di ba? <laughs> Naku, mukhang hindi ko kayang tawirin yan. Mama?
Buti pa, kilalanin na muna natin si Boy Alambre. Siya si Edgar Sabado Junior o mas kilala sa tawag na Boy Alambre. Binansagan siya ganon dahil sa pambihira niyang kakayahan. Tulay sa alambre. Halos naging tambayan na nga ni Edgar ang alambre. Kaya niya rito magbuhat, maghubad at suot ng damit, maupo, kumain, at maggitara. Pati na magsiesta. Aba, feel at home na talaga. Ang pambihirang kakayahan na ito ni Edgar, nagsimula raw nang makapanood siya ng ganito sa kanilang fiesta noong bata pa siya.
Unang pinractice ko po doon sa sampayan ng lola ko. At nung nakita ko to, nagiging libangan ko sa aking sarili at naging iba rin ako sa mga bata doon sa bundok. Proud ako sa aking sarili. Masaya po ako sa aking mga skill na, na natutunan.
Ah, mga kaaha, funambulism o tightrope walking ang tawag sa ginagawa ni Boy Alambre. Ito ang art ng paglalakad sa manipis na wire o kaya lubid. Ang act na ito nangangailangan ng matinding balance, focus, at skill. Ha?
Tinatawag na funambulist ang taong gumagawa nito. Ang earliest evidence ng tightrope walking ay mula pa raw sa ancient civilizations sa China, Egypt, Greece, at Italy.
Grabe, <laughs> hirap palang ginagawa ni Boy Alambre ah.
Sa ngayon, sa pagmimina at paghahabal-habal, itinatawid ni Boy Alambre ang kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Pero kung may free time, sa pagbabalanse raw sa makitid na alambre siya makikita.
Edgar, andyan ka na pala? Uy, pre! Oo, nandito lang ako.
Mula kasi sa paghiga-higa rito, kaya na rin niyang maglakad habang nasa likod ang mga kamay. Nasubukan na rin niyang maglakad sa alambre na may buhat na dalawang container na puno ng tubig. O di kaya magsuot pa ng sapatos. Lahat ng ito, nagagawa niya sa taas na ten feet o lagpas tao na taas nang walang harness. Mahaba-habang oras ang ginugol ni Edgar sa pag-iensayo para ma-perfect ang stunt na ito.
Nung una, tatlong dangkal, pangalawang araw ko ng prinactice, uh, inita, itinaas ko na ito.
Dahil sa mala-circus niyang stunt, madalas na rin siyang naiimbitahan sa fiesta.
Ang mga reaksyon ng tao ay iba-iba. Merong nasayahan sa ginagawa ko at merong natatakot.
Sa araw na ito, sasampulan pa tayo ni Boy Alambre ng matitindi pang exhibition. Una niyang gagawin ang paglakad sa alambre habang pasan-pasan ang isang mahaba at malaking troso na may bigat na twenty kilos. Mukhang bilib na bilib ang mga kapitbahay ni Boy Alambre. Hindi pa natinag, nagdagdag pa siya ng isa at naglakad ng nakatalikod pa. In total, aabot na raw sa thirty-five to forty kilos ang mga buhat na kahoy ni Boy Alambre. Pero kahit dumadagdag pa ito sa timbang ni Edgar, mukhang di pa rin mapatid-patid ang alambre na tinatapakan niya. Ang tibay ng alambre ay dumidepende sa material, diameter at uri ng pagkakagawa nito. Mas makapal na alambre, mas matibay. Ang kapal ng tinatayuan ni Edgar ngayon ay one point six millimeters. Nasusukat ang tibay o tatag ng isang bagay tulad ng alambre sa tensile strength na sinusukat sa megapascals. Sa alambre, ang tensile strength ang pinakamalaking stress na kaya nitong dalhin bago ito maputol. Ang steel wire tulad ng gamit ni Boy Alambre ay may three hundred seventy to four hundred sixty megapascals. Ang ganitong katibay na wire ay kayang bumuhat ng halos isang daang kilo o dalawang sako ng bigas. Ang susunod na gagawin ni Boy Alambre, ngayon pa lang daw niya ipapakita on cam. Susubukan niyang tumulay sa alambre na may taas na twenty feet. Kayanin kaya niya ito?
Para masiguro ang kaligtasan ni Boy Alambre, maglalagay siya ng harness. May aantabay din ng rescue team.
Sa taas ng uh, aakyatin niya ngayon, tatawirin niya ang alambre, masyado ng delikado.
Ang kanyang mga kabaryo, kanya-kanyang kuha na ng video. Ilang saglit pa, nagsimula ng tumulay si Boy Alambre. Ang ibang manonood, tila bumagsak ang panga. Pero paano nga kaya nakakabalanse ang isang tao sa ganitong kakitid na wire? Ayon sa eksperto, may kinalaman daw dito ang konsepto ng center of mass.
Ang center of mass ay uh, tumutukoy sa point ng katawan ng isang bagay kung saan ito ay maaaring ilarawan bilang uh, stable. Ang uh, posisyon ng uh, center of mass ay napakaimportante para mapanatili ng isang bagay yung kanyang stability. Sa kaso ng ating uh, tightrope walker, eh, masasabi natin na kinakailangan mapanatili niya yung kanyang center of mass directly dun mismo sa rope para hindi siya mahulog sa kanyang paglalakad.
Whew! Sa huli, tagumpay ang ating bida. Ay, salamat!
Sa talent ni Boy Alambre po, believe po ako dahil po wala pong nakagawa dito sa sa talent po niya dito sa amin.
Gusto kong ipakita sa buong uh, mundo na kaya kong ipakita yung talento ko sa mataas na tutuluyan ko.
Gusto po namin magpasalamat sa U P Combrodsoc Gandingan Awards sa muling pag-recognize sa A H A bilang Most Development Children's Program. Makakaasa kayong more fun learnings ang ihahatid ng Team AHAmazing linggo-linggo. For now, magkwentuhan naman tayo sa aming official Facebook page, A H A exclamation point, at syempre sa aming TikTok account na A H A underscore G M A. Subscribe na rin sa G M A Public Affairs YouTube channel. Dahil sa mga fun kaalaman, kayo ang laging panalo. See you next week. AHA!